Yung limang daan na ganito pero lights ko.
Uy, picture ang ko na pre. Bagan ko nang may gilulog nga ni.
Sige.
Anak lang. Anak sa manok.
Kuya, magkano isa?
fifty.
one fifty? Anong gamit? Anong ilaw na bakit gumaganyan? L E D light?
L E D.
L E D? Mm, L E D light.
Very lights balloon.
Mm-mm. Ganda, no? Nakaka-attract, lalo na sa mga bata.
Tanaw lang na.
Ilang taon na po kayo nagbibinta ng ganyan?
Ito. Sa taon pa may get.
Isang taon. So, pero da- dati yung mga lobo lang na binibinta sa kalsada, pero ngayon kakaiba, no?
Oh.
Sino yung ano, saan nyo talaga to nakuha na bili?
Sa Manila.
Ah, Manila pa mismo.
Ang main talaga nito sa Maynila.
Mm, okay.
Tapos kami lang nag ano nag yung ano hindi nila alam kung paano gawin ba yung ano lights. Kung ba ga, ano siya kung ano ang technique niya pag install.
Okay. Mm-mm.
Na kami taga Cebu, high-tech man kami taga Cebu.
Ah, taga Cebu ka?
Yun.
Mm.
Yun, yan, naisipan namin yung lights.
Bisa Bisaya po dai ka.
Oh, Bisaya.
Pareho ta. Mm.
<laughs>
Mao ba? So one fifty ang isa. Ilang ano, ilang piraso na ubos nyo sa isang araw? Depende no, mga ilang pinakara, pina, pinakamarami.
Depende. Pag ano, may kagaya ng Parade of Lights, yung yung limang daan na ganito pero lights ko, kukulangin pa. Pag may Parade of Lights.
Mm. May mga the lights. Mm.
Yan, ginagawa tong ano eh, kaning parang ano nila, props.
Okay. Pang props no, gamit sa mga event, mga programs.
Oh, gamit.
Mm-mm.
Sige, lalako muna ako.
Mag oh, sige, sige, ah, ingat ha.
Salamat. Oh.
Oh, sige. Ayun na si Kuya, gala ko na oh.
Gusto ko man niya.